Oh, diretso na yan.
Para may katotohanan.
Katropa freebies.
Para sa inyong kaligtasan.
So right mga bulakbol, no, good evening. 7 PM tonight. Nata kami paalis na ng aming pinanggalingan papunta sa first meet up doon sa Santa Rosa. So biyaheng Bicol tayo to conquer Mayon na 360. So abangan yung aming adventure mga kabulakbol. Yan. Ito, mayroon ito, shout out kay Ate Bibit. Yan. Ang young darling, syempre, andito kasama. <laughs> So before kami magano, prayer muna. So led by Pathfinder Jerry.
Okay, let's go. Let's bow our heads. Panginoon, humingi kami ng iyong patnubay, gabay at pagkalinga sa aming paglalakbay na ito. Ihadya mo kami sa lahat ng kapahamakan na aming masasalubong. Ilayo mo kami sa lahat ng aksidente, disgrasya. Ayusin mo ang aming mga sarili. Bigyan mo kami ng magandang kalusugan. At panatilihin mo maayos ang aming mga bisikleta papunta dun sa aming meet-up. Gabayan mo ang aming buong biyahe papuntang Albay hanggang sa Peñafrancia. Humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Ito po ang aming samot dalangin sa iyong pangalan, Jesus.
Amen.
Amen.
Ingat kayo, ingat.
Okay. God bless. So, let's go. So right mga kabulakbol, oh, proceeding Carmona kami, Biñan. So, Santa Rosa, Balibago. At doon ang meet up namin ni JOVAN TARARIDE. So pababa na kami ng sigsag mga kabulakbol. Right mga kabulakbol, andito na tayo sa Carmona. So paakyat na tayo ng tulay pa Biñan mga kabulakbol, oh. So right mga kabulakbol, palabas na tayo ng arko ng Carmona. So let's proceed to Biñan. So ayun mga kabulakbol, andito na tayo sa Santa Rosa. So proceeding na kami ng Balibago, Robinson Santa Rosa. Alright.
So, right mga BOLAKBOL, andito na tayo dadaan sa SM ng Santa Rosa. Okay. Alright mga BOLAKBOL, no? Ang nangyari mga kabulakbol, eh, lumampas kami sa meet up. So, doon lang pala sa may Santa Rosa exit yung meet up mga BOLAKBOL. Lumagpas kami, malapit na kami sa Balibago. Kaya bumalik tuloy kami at dito kami dumaan sa itong shortcut na to mga kabulakbol. Oh. So, pupunta kami sa first meet up doon sa may Santa Rosa exit. Okay. So, alright mga kabulakbol, no? Andito na kami sa first meet up. Andito tayo sa may Santa Rosa exit. <laughs> So, antayin natin yung mga kasamahan natin na galing sa Antipolo. Sila si Master Haring Cool at saka sila si Juban Tara Ride Adventure. So, collaboration ride. Ikutin ang Mayon. Wala. 360.
Ano boy, kape tayo?
So, ayan na sila si Master. So, ayan mga BOLAKBOL. Umikot sila sa kabila. <laughs> So, ayun. So, ayun. Ayos ah, naka-sleeveless lang ah. So, okay na lang, inaantay na yung sasakyan. <laughs> Kaya stay tuned. So, ayan guys, nandyan na yung ating sundo. <laughs> Andyan na yung sundo. Guys, alas 11 nandito kami sa Santa Rosa exit. So, ayan. So, dumating na sila si Paring Paul. Kaso nga lang, umikot muna sila doon sa may Shell. Papunta rito. Para hakutin yung aming mga bike. Yan. Ganyan yung aming setup. No? Kasi ang papadyakin lang namin yung Mayon 360. Kaya magbaban kami papunta roon. Okay. Okay mga kabulakbol, proceed na naman kami ng Shell. Ayan oh, shout out Paring Paul. Ayan. So ayos yung coaster guys. Karga na lang mga bike dito. Okay, si Pathfinder, andun si Pathfinder.
Oh, dahan-dahan ha.
Diba? Ayos. Panalo. Ayos mga kabulakbol. Talagang bulakbol ni parengkool.
Kaya.
Okay. 1, 2, 3. Oh, diretso na yan.
Para ano, kay katotohanan.
Ang mga tropa. Mga tropa 3Bs. <laughs> Ah, tatak 3Bs. Ayan guys. Oh, andyan na lahat ng mga ano natin. Oh, di ba?
Maluwag pa dyan.
Saan ka pa niyan? Oh, sponsored by parengkool. Oh. Cool na cool yan. Oh. At natapos na yung pagkarga guys, mga kabulakbol. At tayo'y uusad na. Oh, papasok na. So, pasok na rin tayo. Let's go!
Dapat dito na lang.
Oo nga, malapit na tayo kanina. Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Ayos na oh. May pa isa dyan oh.
Shout out!
Let's go! <laughs> Lalarga na! Alas 12.
12:01.
Oh, di ba?
12:01. Okay.
Okay na.
Magluluto na lang tayo along the way para
Oh, let's go! Mapapatango na rin si Bulakbol ah. <laughs> So ayun guys, stay tuned. Bicol ng kasunod.